Kumuha ka na naman dyan. Gusto mo si Paloma. Ay, kanina ka pa. Palibasa pala si Madam Paloma. Kukuha na ko dyan. Oh, hintay ko na si Madam Paloma.
Grabe naman kayo.
Bayaran nyo yan. Mamaya, pag dumating dito ko, hindi, wala na naman paninda.
Wala eh.
Wala tao eh. Hindi rin namin eh.
Ay, bibili ka, pre? Ah.
Wala.
Ah.
Gano'n, nagsiman, di na ako babalik.
Uy, Ano dala mo?
Ruben.
Ano
Eh, ano eh. Naabot na ako ng gabi.
Oo nga.
Baka matutulungan niyo ako.
Ano dala mo?
Welding machine.
Kala ko bomba eh.
Tagayos ka ng ano? Ano ba yung knife mo?
May weldingin kasi ako.
May welding ka?
Oy,
You came to the right person.
Uy, pala naman eh.
yun. Ito na lang, Brad. Nandiyan ka.
Matagal ko na trabaho to eh.
Ah,
Oo. Itabi mo.
Ganyan, si Brad.
Anong, magkano? Teka, magkano to?
Hindi kasi yung pag-welding ko, pare. Maliit lang ang butas.
Sa kahit malaki.
Sobrang liit lang, ha?
Kahit malaki.
Magaling ka ba talaga?
Eh, ako gumawa ng Mega Mall.
Ay, ikaw ba gumawa ng Mega Mall?
Oo, ako lang mag-isa.
Wala tiwala.
Dumali ka na naman, Brad.
Oh, totoo ba yun?
Matagal niyo na ba ito kilala?
Ewan, kilala mo ba yan?
Parang hindi ko
Matagal na dito yan. Pero palandaan lang yun dito eh.
Ayaw mo. Uuwi na ako.
Hindi lang, wait lang. Kailangan kita kung talaga welding.
Alam mo yung Mega Mall.
Oo.
Isang welding rod lang ginamit ko ng buo.
Oh, grabe yun.
Ganun kalupit, boy.
Oh, napakatipid nun.
Naniwala na ako sa'yo, pre.
Ayaw mo yan, uwi na ako, pare.
Wait, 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 wait lang.
Ha?
Baka nipis mo dumali.
Baka naman mabutas mo, pre.
Hindi, pare.
Pagka pina-welding ko.
Kaliskis ng isda yun. Kaliskis. Alam mo yung kaliskis ng isda?
Ha? Oo.
Ganun pagkaka-welding ko ron. Munti ko nga ibalik yung one-fourth, tinahiya lang ako.
Kunting yun.
Pinulido ko na.
Kala ko kasi, pare, ang trabaho mo, yung nag-ano lang, dispatcher. Di ba yun mga ginagawa mo dati?
Ang baba naman ang tingin mo sa akin, pare.
Hindi kasi nakita kita sa kanto, tatawag ka, kanto try, kanto tanay.
Professional welder.
Sabi mo ganun eh.
Hindi, pare. Iba yung nakita. Baka ito yun, pare.
Ha?
Ito yung nakita mo.
Hindi, ikaw yun.
Hindi, pare.
Pinasasakay mo yung mga sexy.
Ako nag-welding ng jeep.
Ah, anong jeep?
Ako nag-welding. Butas yun eh.
Ah!
Sigurado ka, magaling yung gagawin
Pala.
Oo.
mo.
Hindi, magkano ba budget mo?
Hindi ba, bayaran kita pagka natapos, siyempre. Hindi pwede kung magkano mo ako sisingilin.
Hindi, pare. Hindi ako gumagawa kung walang ano. Magkano ba?
Maliit lang kasi yung butas, siguro mga ganun lang kalaki. Oh.
Eh, Brad, kaya mapaliit yan, mapahaba. Ganun din, kikilos din ako.
Kasi yung, ano, alam ko, pero welding rod ang singil doon eh. Magkano isang welding rod?
Ay, mga 1-2.
1, 2?
Ang galing! 1, 2.
Mura na yon?
Ang galing!
Ah, mura na yon.
Mura ba yun?
What?
Mura.
O sige, wait lang. Eh, saksak mo na to, pre.
Mura na.
Hindi na, pare. Madali.
Hindi, saksak mo muna to doon para pagbalik ko.
O, sige. Eh.
Oh, pre, pakisaksak ka dyan.
O, pare, pasaksak. Pasaksak mo, pare.
Pre, saksak mo yan.
Pasaksak mo.
Walang.
Sige, papanoorin namin.
Pare, wait lang ah.
O.
Wait lang, pre. Kukunin ko lang yung welding
Pare, ito, 1-2, ah.
Sasaksa ko na.
Ako na bahala sa alak mo. Ayos, ah.
Yun!
Yun.
O, pre, saksa ko na.
1-2.
Saksa ko na.
Ha? Saksak mo na, pare.
Mali na si Brad.
Putas, easy lang sa akin to. Mega Mall ginawa ko eh.
Kaya nga, galing mo pala.
Alam mo yung Mega Mall?
Papanoorin namin, ha?
Ha?
Papanood.
Pare, isang mega.
Teka lang, ano yan?
Pare.
Ano ba ito? Ano yan?
Sabi nyo, Nick, sabi mo yan!
Lang yan.
Pare. Pare, para saan yan?
Ano yan?
Ano yan? Lutuan namin.
Hindi, kaya nga eh, para saan yan?
Ito nga ipapawelding ko eh. May maliit na butas yun. Sumisingaw pre. Ayun o.
Ay, pare, teka lang.
Ayun o, minamoy o.
Pare, susundin ko yung asawa ko.
Akala ko ba magaling kang welding?
Pare, babalik ako.
Ha?
Alas 7, susundin ko yung asawa ko eh.
Akala ko magaling ka welder.
Pare, magaling ako. Ako gumawa Mega Mall. Pero pare, asawa ko to eh.
Eh, tirahin mo muna to.
Pare, susunduin ko.
Ha?
Babalik ako, welding ko yan, ha? Alas 7 na, pare, malilate. Pare, ha?
Ito pre. Uy, wala ko nang
Yan na ako.
Grabe si Brad, iniwan tayo.
alam dyan. Talaga tong si...
Pre, Brad, alam nyo na.
Ako na nga titira nito. Uy! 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 Uy!
Huwag ka magbiro, huwag ka magbiro.
Bakit tatakbuhan yun? Mag-welding lang naman. Brad, ko talaga kaya ba kahit kailan eh.
Ay, puta. Brad, report ka.
Sabi ko na nga ba, hindi marunong mag-welding yun. Nagyayabang lang eh.
Gago!